Ay, hala. Ay, akala ko namatay siya. <laughs> Nagulat ako, guys. Akala ko namatay siya. <laughs> Kinabahan ako sa'yo, Pipa. Akala ko, ano nang nangyari sa'yo. Patulog-tulog kang nakaganon. <laughs> Akala ko talaga, guys, ano, namatay siya. <laughs> Ikaw, ah, nag, ano, nagpa-prank-prank ka sa akin, Pipa. Natakot ako sa'yo, ah. Akala ko anong nangyari sa'yo. Di ba nakita nyo, guys? Nakasubsob siya. Niloloko mo ako, Pipi. <laughs> Ikaw talaga. Akala ko ano na nangyari sa'yo, ah. Say hi to my vlog. Hi. Hello. Hello mga Karis Venus. Hi. Oh, nagsalita siya, guys. Hi. Hi, Pip. Hi. Ikaw, Pip, niloloko mo ako. Nag, nag, nagpa-prank-prank ka ng gano'n. Huwag ka naman gano'n, Pip. Nervous ako sa'yo, eh. Mahal na mahal ka pa naman nung <laughs> tata namin. Nag-aalaga sa'yo. Love na love ka pa naman. Kasi dati, guys, may isa ng ganyan. Tapos namatay. Alam mo bang dinibdib niya yun? Umiiyak siya. Hindi talaga siya kumakain. Kaya nabilhan siya ulit nito ng pangalawa. Ito na siya. Pip. Di ba, Pip? Hi, Pip. Hello. <laughs> Tutukain mo yung ano ko. Tutukain mo. <laughs> Tutukain mo siya. <laughs> Busog na busog ka, oh. <laughs> Dami mo namang laruan na. Sinulog mo na naman yan. Sinira mo. Yan, oh. May marami kang nakasabit. Oh. Laro ka. Diyan ka lang lagi sa baba. Eh, sinira mo. Dami mo pang kalat, oh. <laughs> Natakot ako bigla. Niloko mo talaga ako, Pipa. <laughs> Kasi bye. Bye! Bye, Rizh Venus! Hello, viewers! Thank you for watching me. Bye! Bye-bye! Bye-bye, Pip!
<laughs> Bye! <laughs> Nga siya guys, ano, yung nagsubsob, nag naglilibor pala yun siya. Kasi may itlog na siya, oh. Nag-itlog siya guys. Naglilibor pala siya noon. Ayan, oh. Meron pa yan lalabas guys. Nakita niyo yung itlog na yan. Kakatakot akong anuhin kasi kagagatin niya yung kamay ko. <laughs> Nasa gilid yung itlog niya. Oh. Ayan, oh. Naglilibor pala siya. Kaya pala siya nakasubsob yung ulo niya doon. Na umiiri na pala yun. <laughs> Naglilibor ka pala, Pip. Mangitlog ka pala. Kaya ka pala ganon. Ganon ka pala maglibor. Pero mayroon pa to guys. Kasi ano, malaki pa yung tiyan niya eh. Yan oh. Pero wala siyang kapartner. Pero nagiitlog siya, diba? Kasi, ang pagkain niya ay mayroong ano, para mag-egg siya. Ayan, naglilibor yan siya guys. Kaya ganyan siya kakulit. Sakit siguro pa yung tiyan niya. Ano, baka manganak yan. <laughs> Abangan natin baka may lumabas na itlog kasi lumabas na yung panganay eh. Ayan na yung panganay oh. Ayan oh, nagliikot-ikot siya guys. So binabantayan yata niya yung itlog niya. Hmm, kita niyo, umiikot-ikot. Takot siyang kuhanin yung itlog. <laughs> Huwag kang mag-alala, Pip. Hindi ko kukuhanin yung egg mo, yung itlog mo. Naglilibor ka pa ba? <laughs> Naglilibor pala siya ng ganun. So, hindi natin disturbuhin guys kasi baka mairita siya. Kasi naglilibor. So, ayan guys, napakita ko na sa inyo. Akala ko anong nangyari sa kanya. Pinrank ako yung pala naglilibor na pala siya nun. <laughs> See you my next vlog. Bye! See bye! <laughs> Manganak muna ako. <laughs>